Hello po mga bro, mga sis. Nandito po kami sa Ruin of Alcatraz. Ano to be? Roxas?
Oo.
Roxas City.
City.
Roxas City. Culasi, ano to? Barangay Culasi? Okay, thank you ha. Ayan po, oh. Napakaganda po ng tanawin dito mga bro, mga sis. Ayan. Oh, may mga kambing pa. Ayan po, oh. Ayan po si LIZA. Ayan, oh.
Hello, naka-live ako de.
Okay, naka-live daw po siya <laughs> si LIZA. Ayan.
Mamaya na tayo mag-picture. Diyan na mag-picture sa cellphone mo.
Ayan. Oh, ang ganda oh. Ayan po mga bro, mga sis oh. Ang ganda. Ah. Ayan po oh. Maganda po dito. Ruins of Alcatraz. Sa may ano po to? Roxas. Ayan. Ayan po oh. Ang ganda po ng lao. Ang ganda ng ano ng dagat. Mga bro, mga sis, ayan po oh. Ayan. Dito po kami ngayon. Kasama ko po si Sis LIZA. Ayan, ayan po. Wow. Ayan. May daanan pa rin pala dito mga bro, mga sis. Ayan po mga kasama ko. Ayan po sila oh. Ayan. Ayan po oh. Ayan po. Napakaganda po rito mga bro, mga sis. May daanan pa doon oh.
Ha?
May daanan pa.
Ano, may daanan na papunta Bisaya?
Hindi dito, hagdanan ba pababa. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan. Tingnan ko lang po dito sa baba. Ayan, maraming pumupunta rin pong mga ano, turista po dito. <laughs> Ayan po sila oh. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Wow. Maganda po rito. Ayan. Alon. Ayan po. Ayan. Pababa lang po saglit mga bro, mga sis. Ayan po. Oh, malakas ang alon. Oh. Ayan po. Malakas ang alon. Oh, sige. Ayos ng alon. May mga isla din po. Ayan oh.
Ayan. Ayan po, marami din po mga turistang pumupunta rito, mga bro, mga sis. Ayan. Ayan po. Ayan. Ang mga bata, ayan po. Marami po mga pumupunta rito, mga turista.
Picture na kayo, sir. Ikaw, sir. Yan ka, sir. Oh. Tara, baka ng dagat, sir.
Ayan po, ayan po. Sabi mo, hintayin tayo doon. Sinabi mo kay Kim.
Turista.
Hindi, hintayin tayo.
Kaya nga, doon dapat ang stop
Oh, dara, dara sa taas ta. Balik tayo ta. Ah, sige po. Tara, sis Liza. Ayan. Ayan po, akit na po ulit, baka maiwan ka.
Nandun na.
Baka maiwan kami ng mga kasama namin.
Ang iwanan ko ng mga kasama.
Ayan po. Ayan, akyat lang po kami, patarik din po kasi ito eh. Ayan, ang hagdanan ayan po.
Pedro, Pedro, Pedro.
Ayan, akyat po kami ng hagdanan. Oh, medyo matarik. Ayan po, mga bro, mga sis, ayan, kasama ko po si Sis Liza.
Yun na.
Ayan.
Kumay na ang signal. Stop ng live.
Okay, sige. Ayan, marami mga turista pong pumupunta rito. Ayan oh. O sige po mga bro, mga sis. Hanggang dito na lang po munang muli ang aking i-share at ibabahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pang mga susunod na video. God bless po.